Balita mula sa Negros Occidental, patay ang nakababatang kapatid matapos aksidenteng nahulog sa bangin sa Barangay Pinukutan, bayan ng Calatrava, Negros Occidental. Ayon kay Police Captain Jesus Alba, Deputy Chief of Police ng Calatrava Municipal Police Station, ang namatay kinilala na si Joselito Baring, trentayotso anyos, habang sugatan naman ang na matandang kapatid nitong si Noel Baring, singkwenta anyos, pawang mga residente ng nasabing lugar. Dagdag pa ni Alba, ang biktimang si Joselito ang lasing ng mag-away ang magkapatid na ikinasawi ng biktima. Dinala pa sa Calatrava Municipal Police Station ang biktima, subalit idineklarang dead on arrival ng mga doctors and nurses. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Cordillera, higit sa dalawampu't isa punto dalawang milyong pisong halaga ng ilegal na droga ang nasamsam at sinira at walong drug personalities naman ang naaresto sa isang linggong anti-drug operation sa Cordillera. Sa magkakaiwalay na marijuana eradication operation ng mga operating troops ng Cordillera P N P, labing apat na tagong plantasyon ng marijuana ang nadiskubre sa lalawigan ng Benguet at Kalinga. Nagresulta ito sa pagkakawasak ng pitungput tatlong libo siyam na raan at limampung piraso ng fully grown marijuana plants at apat na libo limandaan marijuana seedlings na may kabuong halaga na dalawamput isa punto siyam na milyong piso. Sa kabilang dako, natimbog naman ang walong high-value uh, at uh, street-level individual drug personalities sa magkakaiwalay na anti-drug operations. Nakumpiska sa mga suspek ang abot sa labinsyam punto limang gramo ng shabu na may kabuong standard drug price na one hundred thirty thousand two hundred twenty pesos. Ang mga naturang operasyon ay bahagi ng pinaigting at patuloy na kampanya ng Police Regional Office Cordillera laban sa illegal na droga. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mabilis na naaresto ang mekaniko na nagbanta at nanutok ng baril sa isang babaeng pulis matapos na ang mga ito ay magkasagutan dahil sa away trapiko na nangyari sa Barangay Lagalag, Tiaong, Quezon. Matapos ang insidente, sumibad ang Honda C R V na sinasakyan ng suspek, subalit naharang ito ng mga pulis sa checkpoint sa bayan ng Sariaya, Quezon. Inaresto ang suspek na sa nakilala lamang sa alias Ian, trenta y kwatro anyos, residente ng Barangay Talisay, Tiaong, Quezon, matapos makuha dito ang isang walang dokumentong caliber three eighty na baril na nakalagay sa sahig ng kanyang sasakyan.
Ayon sa report ng uh, pulisya, dakong alas nuwebe trenta ng umaga nang magkasagutan ang suspek at ang policewoman na nakilalang si Patrolman Mary Ann Lagatic Escaño, trenta y uno anyos, matapos mamuntikang uh, mabangga ng C R V na minamaniho naman ng suspek ang kotseng sinasakyan ng pulis na minamaniho naman ng kanyang mister sa National Highway. Sa pagsasagutan ng pulis at ng suspek, nagbunot ng baril ang huli at uh, itinutok sa policewoman. Matapos uh, magbanta, umalis na ang suspek patungo sa direksyon ng uh, bayan ng Candelaria, Quezon at Sariaya, Quezon. Agad namang uh, nakatawag ang biktima sa Sariaya Police Station at naharang ang suspek sa dragnet operation sa Barangay Santo Cristo. Inaresto kaagad dito ang suspek na naharap sa ngayon ng patong-patong na kaso. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, it's a dream come true para kay Mapun Island Town Mayor Suraja Muksin habang personal na tinatanggap nito mula kay M I L G B A R M Minister Attorney Naguib Sinarimbo ang kalahati ng thirty milyong halaga ng pondo para sa itatayong Municipal Hall Building sa kanilang munisipyo. Ang Mapun Island, isa lamang sa mga island town na nakahimlay sa gitna ng Sulu Sea sa pagitan ng Palawan at Tawi-Tawi na nakaharap sa Sabah, Philippines. Ayon kay Mayor Muksin, it takes to forty hours and travel time by boat mula Zamboanga to Mapun Island, habang ilang minuto hanggang ilang oras lamang ang travel time by boat sa pagitan ng Sabah. Sa mga naging pahayag ni Mayor Suraja Muksin, isa umanong katuparan para sa kanilang pangarap na magkaroon din sila ng isang modernong munisipyo na dati ay napapanood niya lamang umano sa social media ang mga ginagawang groundbreaking and turnover ng mga municipal hall sa iba't ibang lugar sa Bangsamoro Region. At ngayon hindi siya makapaniwalang nagaganap na sa kanilang island town. Labis umanong natutuwa ang kanilang mga constituent nung tumawag na ang M I L G B A R M sa kanila upang tanggapin na ang kalahati ng pondo upang masimulan ang infra project. Sa pahayag naman mula kay Minister Sinarimbo, sinabi nitong isa rin sa kanyang mga pangarap na makadeliver na isang konkretong proyekto sa isla ng Mapun Island dahil layunin ng B A R M leadership na walang maiiwanan sa Bangsamoro people at hangad umano nilang maramdaman ng lahat across Bangsamoro region ang serbisyo ng B A R M na pinamumunuan ng Moro Islamic Liberation Front. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Nihayag ngayon ng Commission on Election o COMELEC Pangasinan na madami pa din sa mga kumandidato sa katatapos na B S K E sa lalawigan ang hindi nakapagpapile ng kanilang mga Statement of Contribution and Expenditure o S O C E. Sa panayam kay Pangasinan Provincial Election Supervisor Attorney Marina Salas, anya sa mga nagsipagpanalo ay halos kumpleto na ito. Subalit ang problema anya ay malaki pang porsyento sa mga natalo ang hindi pa nagpapile ng kanilang S O C E.
Ayon pa sa opisyal, hanggang ngayong araw na lamang ang deadline ng pagsusumite ng SOCE ng mga kumandidato at ito'y isang responsibilidad nila. Sakaling mapatunayan naman ang mga naging paglabag sa mga pagpa-file ng SOCE ay posibleng makasuhan ng sinumang kumandidato ng kasong overspending. Samantala sa pangkalahatan ay naging matagumpayan niya at may mga ilang uh, insidente na sinasabing may kinalaman pa rin sa katatapos na halalang pangbarangay. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo Aris thirty-eight, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.